Isang magandang araw sa iyo, Sir Tambayan. Nais ko sana ibahagi ang isang nakakapangilabot na kwentong naranasan ko. Nangyari ito noong nakapagtrabaho ako sa isang branch ng Jollibee. Hindi ko na sasabihin kung anong branch kasi. Overall, maganda naman ang naging karanasan ko doon, lalo na sa mga katrabaho ko at sa lahat ng nakasama ko sa branch na yon. Hindi ko lang talaga maalis sa isip ko yung ghost encounter ko na hanggang ngayon, nangingilabot pa rin ako pag naaalala ko. First day ko sa trabaho noon at ang schedule ko ay closing. At kagaya sa typical na fast food, dagsaan ang mga tao. May second floor ang branch at maging doon ay maraming tao. Pero nung gumabi na, unti-unti nang kumunti ng kumunti ang mga kumakain. Nag-umpisa na kami maglinis at nag-start na rin kami magsara. Tumutulong na rin sa amin yung guard noon, si Mang Oscar. Medyo nakabasa ko yung guard na yon kasi pareho kami ng probinsya. Habang naglilinis at nagkukwentuhan, nilapitan kami ng bisor ko. Inutusan niya si Mang Oscar na pakicheck yung second floor kasi may nakita pa daw siyang umakyat. Yung banyo kasi ng branch eh, nasa second floor. Siguro nakibanyo o ano. Pagkatapos magsalita ng bisor namin, natigilan si Mang Oscar. Bakas sa mukha niya yung takot. Naisip ko nga baka pinaghihinalaan niyang hold-upper yung umakyat kanina. At eto naman akong pabida. Jollibee nga, di ba? Kaya bida-bida ako. Nagpresenta ako na ako na lang ang titingin. Double check ko na rin kung nalinis ba ng maayos ang second floor. Typical na sipsip na empleyado. Napatawa si Mang Oscar at nagpasalamat sa akin. Dali-dali akong umakyat. Nakailang hakbang pa lang ako palapit sa banyo, nakita ko na yung lalaki. Pababa na rin ito. Sinabihan ko na, "Pasensya na sir, magsasara na eh." Humingi naman ng sorry at lumabas na rin. Maglalakad na sana ako pababa nang bigla akong may napansin na batang tumatakbo. Ilang segundo lang yung lumipas, may nakita pa akong isa. Naghahabulan sila, nagtatago sa mga upuan. Sinita ko sila, "Oy, ba't nandito kayo? Magsasara na kami." Agad silang tumigil sa paghahabulan. Tapos sabay nila akong tiningnan. Pareho silang walang imik. Hindi nila ako kinausap o ano. Dahan-dahan lang silang naglakad papunta sa kabilang side ng floor na hindi abot ng paningin ko. Natural nilapitan ko sila kasi nga, maliban doon sa lalaki na nagbanyo, hindi namin alam na may ibang tao pa pala dito. Medyo madilim na kasi dalawang ilaw na lang ang nakasindi. Pagliko ko kung saan nagpunta yung dalawang bata, hindi ko na sila nakita. Mga upuan at mesa na lang ang nandoon. Nag-ikot pa ako kasi baka nagtatago lang sila. Pero wala talaga. Nung tumalikod ako para bumaba na, halos maihi ako sa pantalon ko. Kasi nung napatingin ako sa salamin, may nakakapangilabot na refleksyon akong nakita. Kinurot-kurot ko ang sarili ko kung totoo ba itong nakikita ko. Isang babae ang nakaupo sa silya. Nakaakbay siya doon sa dalawang bata na hinahanap ko.
Para bang nagsusumbong sila. Nanlilisik ang mga mata nila na nakatingin sa akin. Hindi ako makapagsalita. Paano ko kakausapin ang mga taong nasa loob ng refleksyon ng salamin? Paside na lang akong naglakad dahan-dahan, tapos kumaripas na ako ng takbo. Halos madapa ako sa hagdanan. Sinabi ko agad kay Mang Oscar yung nakita ko. Pero pagbalik namin at nung binuksan na namin lahat ng ilaw, wala naman kaming nakita. Si Mang Oscar tahimik lang, pero pakiramdam ko may alam siya. Pagkatapos noon, hindi na talaga ako nagpaiwan mag-isa kapag panggabi ako. Makalipas ang ilang araw, medyo nag-open si Mang Oscar. Hindi naman daw nananakit yung mga kaluluwa doon. Huwag ko lang daw silang gagalitin.